Kahit gabi. Diyan. Wag lang doon sa may ano, may napindan. Madilim doon eh.
Dito sa Napindan, wala naman ang Napindan pre, ano lang naman ang daan dyan eh. Dalawa lang eh. Dito sa may gilid ng...
May sobrang dilim dyan, nakakala mo ano talaga. Tapos maraming ano talaga. Kahit mismong residente, aabisuhan ka na ano.
Ah, ganun.
Oo. Hold upin ka. <laughs> Pare, ingat ka dyan ha.
Ha?
May mga loko-loko dyan.
Saan, ano, mismo loob ng Napindan mismo?
Oo, yung pinakagilid mismo ng ano dyan, yung pinaka-ilog.
Ah. Ko kasi may iskinita dyan eh.
Yung sa ilalim dyan, yung baka iniisip mo kasi yung napindan na maliwanag, may madilim dyan.
Oh, dito sa may gilid yung... Ilan ba Napindan dyan?
Pailalim, pailalim.
Dito sa may bilihan ng mga isda.
Oo, yan, napindan na yan eh.
Yung kabila. Yung kabila, hindi na yung Napindan yan.
Maraming loko-loko dyan.
Hmm.
Ito kasi nung araw hanggang ano. Kahit hanggang ngayon, tinatapunan to rin nila ng patay ito kasi madilim dito.
Hmm.
Dito lang nila tinatapon pero hindi ko alam saan nila pinapatay.